Okay, good afternoon. Uh, parang good evening na yata. Tayo po ngayon ay maulan ang panahon. At uh, alam nyo, pag ganitong maulan, alam nyo ba kung ano yung masarap kainin? Yung Loming Batangas. Tayo po ngayon ay magluluto ng Loming Batangas. At uh, nakaprepare na yung ating mga ingredients. Ito po, inihanda ko na yung ating mga ihahalo. Andyan na po, meron po diyang uh, nagayat na ako ng bawang, sibuyas, kikiam, squid ball, itlog. At uh, tayo ay medyo mag-i-improvise ngayon kasi sa halip na maghimay ako ng manok, kami po ay may tirang uh, adobong manok. Yan o. Oh. Diyan na rin tayo kukuha ng ating ihahalo na uh, manok sa ating lulutuin na lomi. So, mag-start na po tayo. Tayo po ay uh, magsasangkutsa ng bawang at sibuyas. Siyempre, pag nagsangkutsa, merong mantika. So, lalagay po tayo ng mantika. Yan. Painitin lang. Actually, dapat po ito ay sa kawali. Kaya lang may laman yung aking kawali. Kaya, at saka gusto ko ay medyo maganda yung sabaw. Kaya dito sa kaserola ko siya lulutuin. So, yan po. Pinapainit lang natin kaserola. Lagay tayo ng mantika. Ayan. Para sa ating pagigisa ng bawang at saka sibuyas. So, yan po. Sumusuksok na. So, unahin natin yung bawang. Ating pong igigisa yung ating bawang. Ito po yung ating bawang. Lalagay na natin. So, susunod natin yung sibuyas. Pagka medyo uh, golden brown na yung ating bawang, ilagay natin yung ating uh, sibuyas. So, halo-halo lang. Mekos-mekos. Sabi nga. At, uh, ito po ay perfect na perfect ngayon na uh, umuulan, malamig, masarap humigop ng sabaw. Yan, ilagay na rin po natin yung ating sibuyas. Yan po. Atin lang papupula-pulahin dahil isusunod na rin natin na ilagay yung ating uh, kikiam at saka, ayan, may natira pa sibuyas, ilagay na rin muna natin. Kikiam at saka squid ball. Yun naman pong ating ihahalo na manok na tirang leftover na adobo ay luto na, kaya pwedeng mamaya na natin ito ilagay. So ilagay natin yung, ilagay na natin yung ating squid ball. Igisa natin ng konti. Ayan. Sabay na rin natin yung ating kikiam.
So, igigisa lang muna natin yan. Pag medyo namula-mula na, eh, pwede na tayo maglagay ng sabaw. So, yan po. Igisa na natin. Ito po ay sariling version ko ng uh, Loming Batangas. Actually, nung isang araw, <clears throat> last week pala, kami po ay galing sa Mindoro. Ako ay hindi dumaan sa expressway, dumaan kami sa Tagaytay via uh, Bauan, Taal, and uh, Lemery, Batangas. Then pagdating namin sa Lemery, dun sa shortcut na uh, aming dinaanan papuntang uh, Tagaytay, may dadaanan kaming lumihan. Ayun, sinamantala na namin at kami po ay uh, kumain ng masarap na lomi. Kasi medyo umaambon-ambon din ang time na yun at malamig yun sa lugar. Kasi nandun kami sa mataas na part ng Lemery, yung dinaanan namin na shortcut, ay parang bundok. Ayan po, tayo po ay uh, maglalagay na ng uh, ating uh, tubig na siya natin pinakasabaw. Mas masarap po sana ito kung meron tayong tinatawag na kaldo, yung uh, pinakuluan ng mga buto-buto, yun po ang mas masarap sana sa lomi. Kaya lang wala tayong ganon, kaya tayo ay nagsasabaw na lang muna ng tubig at titimplahan na lang natin to. Maglalagay siguro tayo ng uh, four cubes. Ayan, medyo dagdagan natin ang sabaw. Kasi medyo marami rin itong ating lulutuin na lomi. Ayan. Ayan. Ito ay atin ang pakukuluin lang, titimplahan natin mamaya.
Ayan, habang inaantay po natin na kumulo yung ating uh, pinakasabaw, maglagay na tayo ng pampalasa, four cubes. Wala kasi tayong kaldo, kaya four cubes ang ating gagamitin. Sabay nito, yung pong paminta, mamaya tayo maglalagay. Maglalagay lang ako ng konti, pero magdadagdag ako mamaya bago hanguin. Inuulit ko po, ito po ay sariling version ko ng pagluluto ng lomi sapagkat nung araw, nagkaroon ako ng restaurant, kantina malapit, katabing-katabi ng eskwelahan. Ito po yung isa sa pinakamabilis sa short order na niluluto namin. Doon po nung ako ay may restaurant, ang lomi, ang lagi sinasabi ko sa mga estudyante, within five minutes pag hindi ko naluto, libre. Kasi po, meron naman ako kasing nakalaan na lagi akong merong naka-prepare na mainit na sabaw, na kaldo. Yung kaldo po, yun ay nasa isang malaking kaldero na ang laman nun ay mga buto-buto. Na tuwing mamamalengke ako ng, sa umaga, sa madaling araw, nanghihingi ako ng mga buto-buto. It's either buto-buto ng baka o buto-buto ng baboy. Usually, yung mga bungo ng baboy, yun ang ginagamit ko. At yun ay isang malaking kaldero, mula Lunes hanggang Biyernes. Dagdag lang ako ng dagdag ng buto at dagdag lang rin ng dagdag ng tubig. At yun po ay hindi ko inaalis sa kalan ko na diuling. Lagi po siyang may gatong, kaya laging mainit. Kaya pag may umorder po ng uh, uh, lomi, ay five minutes luto ko na. Kasi yung iba namang ingredients ay laging nakaprepare na. Uh, may, ang kulang lang po dito sa ating lomi ngayon, walang, mas masarap sana po ito kung merong atay. So since wala tayong atay, ay uh, yun nga, yung uh, leftover na adobong manok ang ating ilalagay. Antay lang po natin itong kumulo. Saka pag kumulo na siguro saka natin ilalagay yung ating uh, uh, manok at saka yung miki. Ayan, ito po yung ating gagamitin na miki para sa ating lomi. Uh, ang miki kasi pag ito po ay ginagawa ay may konting alat na. Kaya ang gagawin ko siguro medyo hugasan ko ito ng konti. Hmm. Hugasan natin ng konti bago natin na ilagay. Yan po, ito po, hugasan ko.
Ayan, tayin lang po natin na kumulo yung ating uh, pinapainit na sabaw. Maglalagay na rin tayo ng konting uh, uh, paminta. Pero mamaya po, magdadagdag tayo. Ito po yung ating paminta. Mm. Ang paminta, pag siningot mo, maatsing ka talaga. At ang gagamitin natin na pampaalat ay patis. Mamaya po ay magdadagdag na lang tayo ng konting asin. Siyempre, ang ating uh, seasoning. Ayan po. Dadagdag tayo, lalagay tayo. Antayin natin siyang kumulo. At maglalagay, maglalagay din tayo mamaya ng scrambled egg. Sabi ng aking mga anak, ang request nila ay yung malapot daw na lomi. Yung kinain namin nung isang araw sa Lemery, sabi ko nga sa misis ko, sobrang lapot, parang army roll na siya. Ang gagamitin natin na pampalapot, siyempre cornstarch. Gagamit tayo ng cornstarch.
Ah!
Ayan, may lasa na.
Ah, bumili pa kami sa bakery. Sa bakery, may nagtitinda ng buns, parang donut, maraming singkwenta, anim na piraso.
Ay, di, kumuha ka dyan.
Ganda.
Diyan, diyan, diyan. Yan, ano kunin ko. Ito po yung ating gawgaw na gagamitin.
May kalamansi tayo.
Meron, may kalamansi dyan.
Very good. Binili akong buns.
Na?
Buns.
So, itong ating gawgaw, hindi naman natin ito ilalagay ng direkta. Ito ay ating tutunawin sa tasa. At uh, saka natin siya ilalagay sa ating nilulutong um, lomi.
Ayan po, ito po yung ating magiging pampalapot. Kumukulo na po yung ating sabaw. So, pwede na siguro tayong para kumagat yung lasa, maglalagay na tayo ng ating chicken. Yan po, ilalagay na natin. Ito ay leftover ng adobo. Uh, ito ang ating gagamitin. Kasi, yan. May ilang gayat pa. So, nakadagdag ng lasa, mas magpapasarap siya. Huwag na natin isama yung patatas. Yung patatas ay para sa mga alaga namin doggy. Mamaya, yan ang magiging pang-ulam naman nila. Ayan po, pinakukulo po natin ang ating masarap na lomi sa tag-ulan. Ayan. Tikman lang natin ha. Wow! Since uh, wala na tayong patis, magdagdag tayo ng konting asin. Asin naman ang idagdag natin na pampaalat. Reminder lang po, huwag masyadong maalat yung ating sabaw kasi yung ating uh, miki, mm, ito ay may konting alat na rin. Yung ginawa. Nung ako po ay maliit, ang nakasanayan ko na lomi ay yung ang ginagamit niya ay parang yung molo, yung malalaki ang hibla. Pero ngayon po, bihira na ako makakita nun. Madalas na nakikita ko yung ordinaryong size na lang ng miki. Which is okay din naman. Magkaiba lang yung itsura pero the same yung lasa. Wow! Sarap na. Konting alat pa siguro. Ayan. Okay. Pwede na po natin ilagay itong ating miki. Dahan-dahan din natin kasi baka sumobra yung dami. Hindi ko sigurado kung kasi hindi naman ganun kalakihan itong ating kasirola. Tingnan natin kung Kaya natin iubos ito lahat. Pero tingin ko naman, iuubra, ay iubos natin yung ating Miki. Iubos na natin. Ayan, tayo na kakain yan eh. Si Kuya Rainiel, nag-request, sabi niya masarap daw dito sa Miki ay tinapay. Kaya siya ay bumili na ng tinapay. Ito, bumili na siya ng buns na pang-partner sa ating uh, Miki. So ayan o, oh, mayroon na tayong buns. Ito ang ating ipapartner mamaya pag kinain natin yung Miki. Ay, yung ating lomi. <laughs> Sorry. O, ayan. Antayin lang natin siya muling kumulo. Then siguro ay uh, maglalagay na tayo ng ating pampalapot. Ano po? Ngayon ay magka ako ay mag i-scramble na, magbabati na ako ng itlog. Upang uh, pagkulo ay diretso lagay na. Scramble na ako ng itlog. Ayan po. Dalawang itlog ang ating ilalagay. Para mas masarap, mas healthy. Kakainin namin mag-aama. Panghuli nating ilalagay ang itlog. Hintayin ko lang po na ito ay kumulo. Pag kumulo ay lalagay na natin yung pampalapot. Wow! Sarap na. The best, the best, sabi nga nila. Ang katapat lang nito ay kalamansi. Yan. Malapit na siyang kumulo. Okay, dagdagan natin yung ating gawgaw para talagang malapot. Kasi yung request ng ating mga anak, malapot daw.
Ayan po, kumukulo na yung ating uh, lomi. Dahan-dahan na natin ilalagay yung ating pampalapot. Uh, tandaan nyo po, pag naglalagay kayo ng cornstarch, pampalapot, ay alagaan nyo rin sa halo. Para hindi yung isang part lang yung malapot. Ano po? Ayan, kita nyo? Nagiging sticky na siya. Ayan. Loming-lomi na. Sira na naman ang aming diet nito. Ayan po, malapot na malapot na. Ilalagay na lang natin dito ay scrambled egg. Magdagdag tayo ng paminta para may kagat. Ating anghang. Yan. Then pag kinain na, pwede pa magdagdag uli ng paminta doon sa sariling bowl. Kasi usually ganun yung iba. May sariling timpla din sila pag kinakain na. So yan po. Kita nyo naman, napaka-sticky na. Maglagay na tayo ng ating itlog. Dahan-dahan lang po para ma-spread out din yung itlog. Yan. Cool. Sira ang diet ng aking mga anak ito. So, yan na po ang ating lomi. Hindi ko ito matawag na special kasi nga may mga kulang na ingredients eh. Wala yung atay ng baboy, wala din chicharon. Pero para sa aming mag-ama, okay na to. Kasi masarap naman dahil ito ay niluto na may halong pagmamahal. So yan po, patayin na po natin. At uh, tayo ay pwede nang bumakbak ng kain. Magmumukbang na kami ng lomi. Okay. So, yan po. Uh, ito naman po uli ang inyong uh, Roxasenyong Mangyan. Another recipe na naman natin, ang lomi. Yan po. Ang lomi originally ay sa Batangas. Kaya Loming Batangas. Makikita nyo sa mga karatula yung mga nagtitinda nakalagay, Goto and Loming Batangas. Lagi pong magkatandem yan pag may mga nagtitinda, Goto at saka Lomi. So, yan lamang po and good evening. At sana nga po ay medyo magpahinga na rin yung ulan.
Ipagdasal din natin yung mga lugar na binabaha kasi marami pong mga lugar ang binabaha. Doon sa amin sa Mindoro, yung lugar na Occidental Mindoro ay maraming bayan ang binaha. At yung iba pang lugar sa Pilipinas, ipagdasal po natin sila na sana ay uh, humina na itong uh, ulan na ito at uh, yung mga nabahaan ay maabutan din ng tulong ng ating gobyerno. Maraming maraming salamat po. Yan po ang inyong, ito po ang inyong Roxasenyong Mangyan. Lomi!